Ikinalungkot ni Aklan First District Congressman Jess Marquez ang umiinit na bangayan sa pagitan ng Kamara at Senado kaugnay sa flood control anomaly. Ito ay kasunod sa naging privilege speech ni dating Senate President Francis Chiz Escudero kamakailan kung saan kwestiyon nito kung bakit siya ang nadidiin sa mga insertion at flood control scandal sa kabila na si Representative Martin Romualdez ang utak ng mga ito. Ayon kay Representative Marquez, sa halip na magturuan ay dapat na matukoy kung sino ang tunay na sangkot sa kontrobersya. Mas mabuting hintayin na lamang umano ang hatol ng Independent Committee for Infrastructure sa nagpapatuloy nilang investigasyon. Mahalaga anyang malaman ng mga taxpayers ang katotohanan dahil sa malaking halagang nabulgar na di umano'y pinaghahatian ng mga opisyal ng gobyerno, Department of Public Works and Highways at kontratista. Dahil sa pangyayari, naapektuhan ang mga nakalinyang flood control projects sa lalawigan ng Aklan matapos tanggalin ang pondo para sa flood control projects ng D P W H. Sa oras na maresolba ang problema, maaaring maibalik ang pondo para dito sa taong twenty twenty-seven pa.
Nakakalungkot po talaga dahil imbis na maayos po natin ang ating mga nagiging problema at magkaroon po ng karampatang investigasyon, ay ganito po ang nangyayari sa atin. Meron na pong itinalaga na I C I or Investigation Pa-, Investigating Panel ang ating Pangulo. At, ah, para sa akin ay, ah, kaya po nilagay doon dahil sila ay independente at, ah, nasa sa kanila na po ang mga desisyon kung ano po ang dapat gawin at kung ano po ang mga, ah, susunod na hakbang para po malaman talaga ang anomalya dito sa mga naging, ah, flood control projects na nangyari.
Si Aklan First District Congressman Jess Marquez sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!